Ayan mga kainags, nandito ako ngayon sa labas ng bahay. Siyempre, nilalasap natin yung init ng araw at saka yung ganda ng kapaligiran natin. Alam nyo mga kainags, mainit na ngayon eh, warm na. Although may mga snow pa tayong mga nakikita sa paligid natin, pero yung init, yung klima, ay talagang nararamdaman na natin. Talagang nararamdaman na natin ang pagpapalapit na spring at summer. At syempre, sobrang excited na tayo para sa ating mga sports activities sa labas ng ating bahay. Kaya gusto ko lang hilahin yung panahon eh. At mga kainags, magsasalamin muna ako kasi nakakasira, nakakasira sa mata yung init ng araw eh. Yan, at least komportable na tayo ngayon. Protection na yung mata natin. Actually, ito yung lumang salamin ko eh. Matagal lang, matagal na tong sunlight na sunlight, uh, sunglasses ko na to eh. Pero okay pa rin naman. Pwede pa natin gamitin. Iba talaga pagka tumatambay ka sa labas ng bahay mo eh. Tapos sa uh, maganda yung panahon, uh, labas, nakalabas ang araw, tahimik, tapos ano, uh, naririnig mo yung mga sasakyan. Parang talagang umpisa na eh, parang lalabas ka na ng kulungan eh. Tapos syempre may kape pa tayo habang nandito sa labas, nakatambay. Ang kulang na lang daw sa akin, lata eh. Parang kung sakaling mayroong dumaan, baka may maawa, maglagay ng barya sa lata. Pwede na. <laughs> Talaga si Mahal na Reyna, oh. Kung ano mga sinasabi sa akin eh. So at least nag-enjoy tayo ngayon mga kainags. Magandang panahon. Eh, sino ba naman ang hindi magiging masaya sa panahon na yan? Sa ating kapaligiran na ganyang kaganda? 'Di ba? Talagang maaliwalas na maaliwalas ang panahon ngayon. Eh syempre, nakikita natin, natutunaw pa yung snow na ganyan, no? Yan, oh, kita natin, di ba? Yung mga snow natutunaw na. Ngayon ay March. First week ng March, mga kainags. Lakad na naman tayo, syempre, hindi kumpleto yung araw natin pag hindi tayo naglalakad. Tsaka hindi rin kumpleto yung araw natin pagka hindi ko na ipapakita sa inyo yung kapaligiran ng Alberta, Canada ngayon. Yan ang update natin ngayon mga kainags, oh. Kita niyo yung daan. Maliwanag na maliwanag na. Ayos na ayos na. Diba? Naalala ko dati nung una kong punta rito sa Edmonton eh, ten years ago. twenty eleven yun. April, April naman. Parang kailan lang, ang bilis. Sampung taon na pala. Tapos ito na tayo ngayon. Ibig sabihin, sampung taon na yun naman yung nadagdag sa edad natin. Pero okay lang yun. Importante, masaya tayo. At maganda yung lifestyle natin. At tsaka syempre, komportable tayo. Hopefully, nakikita niyo yung paligid natin mga kainags. Maganda, di ba? Tapos syempre, andito tayo sa may daan ngayon. Nakikita tayo ng mga driver habang naglalakad. Nagbablog tayo. Syempre, ganun talaga. Kita niyo naman, maingay, di ba?
Yan, yung mga sasakyan dumadaan. So, pag tumagal-tagal ka na rin pala nagba-vlog, nasasanay na rin, nasasanay na rin pala yung ano mo, no? Kahit na marami nakakakita sa'yo, nasasanay ka na rin pala. Medyo kumakapal na nga yung mukha ko, nakikita, napapansin ko, yo. Eh, ganun talaga. Kailangan natin yan para, siyempre, maging may pakita ko naman sa inyo kung ano yung nangyayari at na-update ko kayo, ano, kung ano yung nangyayari sa Canada. Ito ngayon, dati, makapal ang snow. Ngayon, wala nang snow. Spring na. Di ba? Ganda na, mga kainags. Yan ang ating nilalakaran ngayon. Heading tayo doon. Masarap maglakad ngayon eh. Siyempre kasi hindi na malamig eh. Hindi na siya delikadong ano, lakaran yung mga daanan kasi wala nang snow. Hindi na tayo madudulas. Ayan, napapansin nyo, dati maraming snow dyan. Ngayon naman, wow naman naman, mga kainags, di ba? Ang ganda sa mata. Kasi ano eh, colorful na yung mga nakikita natin ngayon eh. Kumpara nung mga nakaraang buwan na puro puti. Yung lupa puti, yung langit puti. Ngayon, tingnan nyo naman, wow, malapit na lumabas yung ganda niyan, mga kainags. Alam nyo, maganda rin yung benefits ng paglalakad natin eh. Kasi sa totoo talaga, bago ako mag-vlog, talagang hilig ko yan kasi gusto ko yung nare-relax ako, nai-enjoy kasi ako pag naglalakad ako eh. Especially pag nakikita natin yung kapaligiran natin, maganda, malinis, di ba? Katulad niyan. Nai-enjoy talaga tayo, talagang nare-refresh yung ating isipan, nare-refresh yung ating mata. Lahat ng buong katawan natin, relax, nare-relax. Maganda. Kaya maganda tong paglalakad na ginagawa ko kasi bukod sa maraming benefits akong nakukuha mula sa paglalakad, syempre na-share ko rin sa inyo yung kapaligiran natin, kung ano meron tayo dito ngayon sa Alberta, Canada. Kaya at least, kahit habang naglalakad ako, naipapakita ko rin sa inyo, di ba? Naipapakita ko rin sa inyo yung kapaligiran. Kung ano yung nangyayari sa kapaligiran, at na-update ko kayo kung ano yung, syempre, kung ano yung pagbabago. Kaya sana magustuhan niyo yung mga update na pinapakita ko sa inyo, mga kainags. Uwi na muna tayo. Kasi punta tayo sa Costco. Balak kong tumingin ng mga na, ano eh, bangka, bangka sa Costco. Titingin lang naman tayo kasi kailangan natin mag-canvas-canvas. Tsaka para makapasyal din tayo doon sa Costco. Kasi gusto ko rin pumunta. Although mahaba ang pila doon, kasi week weekends ngayon eh. Pero Pagtiyagaan natin pumila. Kasi masarap tumambay doon eh. Masarap tumingin-tingin doon eh. Kahit na wala kang bibilin. Tsaka doon, kung sa, sa Costco, yung pupunta natin Costco, pagkagutom ka, marami mga libreng mga taste doon. Mga libreng taste, taster. Kaka-taste mo ng kati-taste ng mga pagkain doon, mabubusog ka. Kaya pupunta tayo doon mga kainags. Tamang-tama, gutom na ako eh. Kanina parang sumisigaw ako, di ba? Hindi ako parang sumisigaw. Talagang sumisigaw talaga ako noon habang nagsasalita ako mga kainags, habang naglalakad tayo. Kasi kung hindi ako, kung hindi ako sisigaw sa pagsasalita, eh hindi nyo maririnig yung boses ko, ano yung mga sinasabi ko. Kasi sa dami na sasakyan na dumadaan sa, sa daan na pinagdadaanan natin. Kaya kailangan laksan ko yung boses para sumigaw, ta-, ano, marinig niyo yung boses na yung mga sinasabi ko. Kaya ngayon, syempre, punta muna tayo sa Costco. Tingin-tingin tayo ng ano, ng mga magagandang makikita doon. Mga magagandang pwedeng bilhin. Pero syempre, hindi naman tayo bibili. Titingin lang tayo. Maganda kasi yung nagka-canvas ka. Pero ang punta talaga natin doon is yung kayak na bibili natin. Ko, meron kasi nakapagsabi sa akin na may mga mura-mura daw na kayak doon. Pero titingnan pa rin natin syempre yung style. Kasi yung style lang hinahanap ko eh. Yan mga kainags. Nagkakaroon ng traffic pag may, pag may mga banggaang ganyan. Bihira lang naman nagkaka-traffic dito. Nagkaka-traffic lang naman pag meron mga nagkakabanggaan ganyan eh. Nakita niyo yan? Yan. So hopefully wag naman sana mangyari sa atin yan. Pero talagang hindi maiwasan minsan. So yan yung, yan lang kaya nagkakaroon ng traffic dito dahil sa mga ganyan, mga mga aksidente na ganyan. Kaya nagkakaroon siya ng traffic. So umpisa na ng traffic yan. Yan na. Yung nabangga niya, yun no. Yun yung nabangga niya, ipapalapit na na ano, tumalsik na doon sa ano. Tumalsik na sa, sa gilid yung sasakyan. So ayan na, nagkukumprontahan na sila. Yan yung sasakyan na bangga oh. Wasak. Talagang na wala pang, buti nga wala nang snow eh, kasi kung may snow pa dito mag ano pa yan, dire-dire uh, mag-slide. So yung nabangga sasakyan, ayun nandoon no. Yun nandoon. Nakasubsob siya doon. Buti walang tinamaan mga pedestrian o naglalakad o mga sasakyan. Walang tinamaan. Awa naman ng Diyos, walang sasakyan na na disgrasya o mga tao na disgrasya. Yan. Yan, dito na tayo.
Ayan mga kainags, nandito na tayo sa Costco. Yung ina-expect nating pila, ando na. Kanina pa naghihintay sa atin, sobrang haba. Kaya umpisa na natin pumila bago tayo abutin ng gabi. Tara na! Yan na yon, yan na yung pupunta natin mga kainags. Ano dyan, yung Costco wholesale dyan. Pag bumili ka dyan, talagang maramihan. Kaya nga wholesale, di ba? <laughs> So, mukhang mga konti ang ano ngayon, ang pila ngayon ah. So, tingnan natin. Pag bumili siya, maramihan talaga oh. Dami, no? Mahabang pila, oh. Andito na tayo mga kainag sa loob. So nakikita nyo naman ang dami, di ba? Malawak to. So una natin pupuntahan syempre yung pagkain. Libre, may mga libreng pagkain eh. Yan mga kainags, titingin muna tayo ng ano, kukuha tayo ng free taste para mabusog tayo. Sa ngayon mga kainags, wala pa ako nakikitang ano eh, kayak na malaki. Maliit pa lang tong kayak na nakikita natin eh. Pambata. Sa ngayon mga kainags, wala tayong nakitang kayak. Baka hindi pa nila nilalabas yung mga kayak na ibebenta nila. Tsaka, tsaka hindi nga pala tayo nakakuha ng pagkain kasi naalala ko nga pala, COVID nga pala ngayon. Pinagpag, pinagbabawal nila yung pagbibigay ng pagkain na libre. Kaya wala tayong nakain ngayon, kaya gutom tayo ngayon mga kainags. Pero di bali okay lang. Busog naman tayo eh. Nabusog tayo sa pagtingin-tingin kahit papaano. Kahit man lang sa pagtingin-tingin, nakabawi tayo. Yan, pagkatapos ng ng pagtunaw ng snow at pagkatapos ng matagal na snow, tingnan nyo yung mga sasakyan. Tingnan nyo yung sasakyan natin, ganyan kadumi ang mga sasakyan. Kasi pag nadadaanan natin yung mga snow na natutunaw, yan ang mangyayari. Madumi ang gilid. Ayan mga kainags, matapos nating pumunta kung saan saan, maglakad-lakad kung saan saan, matapos nating pumunta sa Costco, magpagasolina, eto uli, lakad-lakad uli tayo. Kasi ayokong sayangin yung araw eh. Maganda. Tsaka maganda sa paningin yung paligid. Kita nyo naman, di ba? Kaya ito, lakad ulit tayo. Kailangan masulit yung araw natin uli. Tsaka update nga pala dun sa banggaan kanina, yung nagkumprontahan. Hindi naman mag hindi naman sila nag-away, hindi naman sila nag-physical na contact. Kumbaga nag-usap lang sila. Siyempre yung mga reaction nila nung nabangga sila, ganun yung reaction nila. Pero nag-usap naman sila ng maayos. Siyempre bahala na yung ano, magkukuha, magkukuhaan lang ng mga insurance ano yun, information. Tapos bahala na yung mga insurance. Kaya Ingat lang talaga sa pagdadrive, konting ingat. Pero kahit minsan, kahit na anong ingat mo sa pagdadrive eh, no? Hindi mo rin masabi eh. Kasi yung mga nakakasabay mo at nakakasalubong sa pagmamaneho, hindi mo rin alam kung anong klaseng diskarte. Ayan mga kainags, sana nagustuhan niyo yung ating vlog ngayon at nag-enjoy kayo sa ating paglalakad at pamamasyal sa Canada. So mag-ingat kayo palagi ha. Always keep safe. Siyempre para may update ko pa kayo kung ano mga nangyayari dito sa Canada. Tsaka siyempre doon sa mga gustong mag-subscribe, eh pwedeng pwede. At maraming salamat sa inyo. Sa mga nanood ng videos at saka sa mga nag-like. Siyempre, maraming salamat. Hanggang sa muli mga kainags.